Paano pumunta kay Tulfo o sa T V five galing San Pedro, Laguna? Tara, samahan niyo ako. Kapag nasa Pacita na kayo, pumunta kayo dito sa station ng Chair. So meron dito One Ayala or Lawton. Pero syempre doon tayo sa One Ayala sasakay. Kaya doon tayo sumakay kasi para bumaba tayo along EDSA. Pag sa iba kasi sa Magallanes lang. Dito sa Madrid kanila ibababa. So mas malapit siya sa M R T. Mas madali lang kasi sumakay para sa akin sa Magallanes Station. Pero kapag nasa EDSA ka naman, kahit saan namang station pwede kang sumakay basta sa Boni ang baba mo. So make sure lang na papuntang Boni yung sinasakyan mo. Sa Boni naman, dito ka dapat bababa. Ayan. So sa kabila kasi S M Light Mall yung bababaan mo. Dito maglalakad ka lang papasok sa mall. Merong escalator dito, pero paakyat yan. Meron ding hagdan pababa or paakyat, Boni Avenue. Bababa ka lang dyan sa hagdan. So doon ka lang sa pinakababa at ito yung makikita nyo kung pagbaba nyo doon sa Boni Station, M R T. Ayan. So dito tayo syempre. So konting lakad lang hanggang sa tricycle. Dire-diretsuhin nyo lang yan. Ayan. At kapag nakarating na kayo dito, ayan, dati kasing Robinson yan, ngayon nawala na. And sasabihin nyo lang sa tricycle na T V five kayo ibababa. Diretso naman yon doon na rekta. And ito yung makikita nyo sa daan. Ayan, yung mga building na yan. So dire-diretso lang naman si Kuya. And mababait naman yan. Sobra lang maningil talaga. Basta nasa Manda ka, sobra maningil yung mga yan. Malalaman nyong malapit na kayo kapag nadaanan nyo na yung McDo dito. Tapos kakali-, kakaliwa na yung tricycle. So malapit na yon, ibig sabihin. And ayan, kung nakikita nyo yung building na yan, yan na yung T V five. So magtanong-tanong na lang kayo sa guard kung paano makakapasok. Iba na kasi yung way ko. Thanks!